Sa panahon ngayon, isang post lang sa social media ay sapat na para sa panahon ngayon, napakadaling magmukhang mayaman. Isang magandang anggulo, maayos na editing, at ilang luxury items sa background, at instant social media royalty ka na. Ilan sa atin ang hindi pa nainggit sa mga influencer na tila nasa ibang level ng pamumuhay? Isa sa mga itinuturing na reyna sa ganitong imahe ay si Ivana Alawi. Mula sa kanyang glamour shots, house tours at travel vlogs, tila wala ka nang hahanapin pa. Milyon-milyong fans ang humahanga sa kanyang lifestyle at marami ang naniniwala sa bawat kwento niyang ibinabahagi. Pero sa likod ng mga viral posts at cinematic videos, may mga usap-usapan na hindi maiwasang lumitaw. Kasi sa social media, hindi laging malinaw ang linya sa pagitan ng imahe at realidad. Tunay nga ba ang lahat ng pinapakita sa atin? O may mga bahaging sadyang hindi sinasabi? Ivana Alawi, reyna nga ba ng karangyaan? O isa lamang sa mga karakter na bihasa sa pagbuo ng isang mundo na hindi natin alam kung totoo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Ivana Alawi ay hindi na kailangan pang ipakilala. Isa siya sa pinakamalalaking pangalan sa social media sa Pilipinas, isang content creator na minahal ng masa hindi lang dahil sa kanyang ganda at kakulitan, kundi pati na rin sa kwento niya ng pag-angat mula sa hirap. Kilala siya sa pagiging mapagmahal sa pamilya, generous sa mga nangangailangan, at bukas palad sa kanyang mga tagahanga. Sa mga vlog niya, bihira ang hindi mag-trending. At sa dami ng tagumpay na naabot niya, unti-unti na ring naipapakita sa publiko ang bunga ng kanyang sipag. Designer bags, luxury cars, mga bakasyon sa iba't ibang bansa, at syempre, ang isa sa mga pinakapinag-uusapang content niya ay ang house tour ng isang property sa Los Angeles. Sa video, ipinasilip ni Ivana ang ilan sa mga bahagi ng bahay. Isang modernong espasyo na punong-puno ng eleganteng detalye. Malawak ang sala, moderno ang kusina, maliwanag ang interiors na parang kuha sa isang Hollywood movie. At para sa maraming Pilipino, ang video na iyon ay simbolo ng pangarap. Patunay na kahit sino, basta masipag at totoo, ay pwedeng umasenso. Hanggang sa isang post, ang bigla niyang ibinahagi sa gitna ng balita tungkol sa nagaganap na wildfire sa California. Isang larawan ang lumitaw sa kanyang social media. Makikita rito ang makapal na usok at apoy sa kalayuan. Sa kanyang caption, binanggit niya na ito raw ay property niya sa Los Angeles. Walang malinaw na detalye, walang buong kuha ng bahay. Pero sapat na ang imahe at tono ng kanyang mensahe para magpahiwatig na nasunog ang kanyang ari-arian.
Agad bumuhos ang simpatiya. Fans, influencers, at kapwa celebrity ang nagpaabot ng mensahe ng pag-aalala. Pero habang abala ang karamihan sa pakikiramay, may ilan na hindi nakapigil magtanong. May mga netizens ang nakapansin ng kakaibang detalye. Habang patuloy ang usapan tungkol sa nasunog na bahay, may lumabas na mga larawan at video sa social media mula sa ibang tao. Mga kilalang rapper mula sa Amerika. Sa kanilang posts, makikitang ginagamit nila ang isang bahay sa Los Angeles para sa mga private event, party, at music shoot. At dito nagsimulang mag-iba ang tono ng usapan. Ang mga kuha ay hindi basta-bastang ordinaryong bahay. Ang layout ng sala, ang disenyo ng pool, ang kurbada ng hagdan, at pati ang mga accent wall sa loob ng bahay, lahat ay kaparehong-kapareho ng ipinakita ni Ivana sa kanyang house tour. Walang lumang timestamp, wala ring pahiwatig na ito ay ibang property. Ang pagkakahawig ay masyadong malinaw para hindi mapansin. Hindi nagtagal, may mga nagsimulang magtanong. Kung ang bahay na iyon ay ginagamit sa events, posible ba itong inuupahan lang? Kung ito ang parehong lugar sa video ni Ivana, pagmamay-ari niya ba talaga ito? O bahagi lamang ito ng imahe na matagal na niyang ipinapakita sa publiko? Wala pang anumang pahayag mula kay Ivana. Tahimik ang kanyang kampo. Wala ring kumpirmasyong inilabas tungkol sa aktwal na estado ng bahay o ang tunay na pagmamay-ari nito. Bukod sa mga ari-arian ni Ivana sa Pilipinas at sa Amerika, matagal na ring usap-usapan ang isang marangyang bahay sa Bahrain na ilang beses na rin niyang ipinakita sa kanyang mga vlog. Sa isang house tour video, ipinagmalaki niya ang malawak na espasyo, ang Arabic-style design, ang high ceilings, pati na rin ang mga mamahaling muebles at antique na dekorasyon. Dito rin umano siya lumaki at ayon sa kanya, iniwan daw ito sa kanya ng kanyang yumaong Moroccan na ama. Ang kwento ay tila buo na. Isang anak na babae na minana ang ancestral home ng kanyang ama sa gitna ng disyerto. Marami ang humanga, lalo na ang mga hindi sanay sa ganoong uri ng karangyaan. Ngunit may isang post na biglang nagpaiba ng ihip ng hangin. Isang netizen ang naglabas ng litrato ng isang property sa Bahrain na may parehong features ng ipinakitang bahay ni Ivana mula sa disenyo ng pinto, kulay ng dingding, pattern ng tiles hanggang sa layout ng courtyard. Ayon sa nagpost, ang bahay ay available for rent bilang isang B and B o short-term stay villa. Kalakip pa ang link ng rental site kung saan makikita ang parehong bahay na sa vlog ni Ivana ay ipinresenta bilang sariling pamana. Mabilis na kumalat ang post at tuluyang nabuo sa isipan ng ilan ang posibilidad baka hindi talaga sa kanila ang bahay.
Hindi nagtagal, nagbigay si Ivana ng pahayag sa isang vlog na hindi raw naaalagaan ang bahay sa Bahrain dahil ang buong pamilya ay nasa Pilipinas na raw nakatira. Wala raw humahawak ng maintenance kaya tila napapabayaan ang property. Pero hindi dito natapos ang usapan. Sa likod ng mga ngiti at kwento ng alaala, may mga tanong na lumilitaw sa mga komento. Bakit si Ivana ang nabigyan ng bahay? Hindi ba't mas pinapaboran ng mga Moroccan ang lalaking anak pagdating sa mana? May nagsabi pa na may kuya naman siya at may mas matandang ate. Kung may ipamana naman, bakit hindi sa kanila? Sa kultura ng mga Moroccan, karaniwang mas pinapaboran ang lalaki sa mga ari-arian ng pamilya. Kaya't para sa ilang nakakakilala sa tradisyong ito, tila may puwang para pagdudahan ang kwento ng pamana. At habang patuloy ang diskusyon, isang bagong impormasyon ang muling nagpatibay sa hinala ng ilan, ang isang property sa Bani Jamra, Bahrain na sinasabing tunay na pag-aari ng pamilya Alawi ay nakalista na ngayon sa merkado for sale. Isa itong malaking bahay na may seven bedrooms, two kusina, two receiving areas, one dining room, maid's room, laundry area at two-car garage. Ayon sa records, nakalistang ibenta simula pa noong two thousand twenty-three sa halagang three hundred fifty thousand Bahraini dinar o tinatayang fifty-one point seven million pesos. At dito na nabuo ang mas mabigat na tanong. Kung ito ang tunay na bahay ng pamilya, bakit ibinebenta? At kung ang ipinakitang mansion sa vlog ay inuupahan lang, sino talaga ang may-ari? Sa dami ng detalye, larawan at kwento na lumulutang sa social media, unti-unting nabubuo ang isang imahe na hindi kasing linaw ng mga vlog. Hindi matigil-tigil ang usapan kasi hindi rin nagbibigay ng paliwanag or kahit anong clarification si Ivana tungkol dito. Hindi naman talaga masyadong visible si Ivana lately, lalo na after sa nangyaring pagkakasali sa pangalan niya sa mga Benitez. Marami tuloy ang nagbibigay ng komentaryo na totoo nga bang kanya ang mga properties o mga pinuntahan nila kasama ang mga politiko na nalink sa kanya. Marami pa ring palaisipan sa likod ng mga ari-arian ni Ivana Alawi. Pag-aari ba talaga ang mga ito o bahagi lamang ng imahe na maingat na binuo para sa social media? Totoo bang minana ang bahay sa Bahrain o isa lamang itong inuupahang property na ipinresenta bilang pamana? Ang nasunog bang bahay sa L A ay talaga bang kanya o isang rented luxury home na ginagamit ng iba pang personalidad? Ngunit kahit may mga bumubulong ng pagdududa, hindi rin naman maikakaila ang katotohanang may sarili ring kakayahan si Ivana. Sa dami ng endorsements, brand collaborations, at paid content na hawak niya, tiyak na hindi siya basta-basta lang.
Maraming fans ang patuloy na sumusuporta sa kanya at tuloy-tuloy ang kita mula sa social media, negosyo at iba't ibang platforms. Kaya posible rin naman na hindi niya personal na hawak o pinangangasiwaan ang mga ari-arian at baka nga pinauupahan o ipinagkatiwala lamang ito sa ibang tao para hindi masayang. Isa rin itong matalinong diskarte sa negosyo, lalo na kung hindi madalas ginagamit ang mga bahay sa ibang bansa. Sa huli, hindi natin layuning manghusga o magbintang. Lahat tayo ay may karapatang protektahan ang ating privacy at hindi lahat ng bagay ay kailangang ipaliwanag sa publiko. Ngunit sa mundo ng social media kung saan bawat detalye ay sinusuri, natural lang na magkaroon ng tanong ang ilan. At sa mga tanong na ito, ang tanging malinaw, hindi lahat ng kinang ay ginto at hindi rin lahat ng tahimik ay totoo. Ikaw, anong palagay mo? May dapat bang linawin si Ivana? Comment down below at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwentong siguradong mapapaisip ka.